Isang mapagpalang umaga sa atin lahat mga ka-idol. So ito na po po si Boy Gala Juan. So may napapansin ako na uh, may natutulog dito sa puno. Uh, masasabi ko di kaya nagpapahinga sila dahil ang pagkakaalam ko kasi may mga motor, so mga delivery ito mga ka-idol, mga kagala, mga kaluds. So napakahirap kaya ang trabaho nila, kaya kung bakit ganyan sila dahil uh, gigising sila ng madaling araw. So magdi-deliver sila para mai-deliver agad pa sa mga kliyente nila. So ganun na lang, kaya ang pagod ng mga ito. So napakahirap kaya na gumising na maaga, tapos maghahanda ka pa ng baon at para para sa trabaho, gigising ka, maliligo, at siyempre napakahirap na gumising ng madaling araw kasi uh, puyat ka pa, pagod na. At lalo na siyempre pag tinitingnan mo, uh, paalis ka na ng bahay, natutulog pa yung mga mag-ina mo. So kaya napakahirap kaya ang trabaho na bilang delivery. Pagkaalam ko delivery mga ito mga ka-idol. Kaya laban lang mga kagala, mga ka-idol, mga lods, uh, shout out dyan sa mga delivery naghahanap buhay dyan o mga kakapwa, kagulo naghahanap buhay dyan. Sa mga ganitong sitwasyon, huwag natin sila husgahan dahil ang trabaho nila marangal, ginagawa nila ang kanilang trabaho para may papakain sila sa kanilang mga pamilya. So, huwag natin husgahan kung bakit sila na natutulog kasi um, naghihintay sila ng kanilang um, tinatawag na delivery. Kaya nagpapahinga muna sila pansamantala, so habang wala pa. So yun ang nakikita ko sa kanila mga ka-idol, mga ka-lods. So pahinga muna kayo dyan mga kapatid. Alam ko napakahirap ang trabaho nyo, lalo na ngayon na pinapairal na ang N C A P sa mga naturang daan. Kaya alam ko napakahirap. So napakahirap ng buhay, kaya laban lang, huwag susuko. So ginaalam ko, ginagawa natin dyan para alang-alang sa ating pamilya, para may mapakain tayo, lalo na sa ating mga anak, na sila nagbibigay ng lakas ng loob sa atin kung bakit tayo gumigising na maaga. Dahil tinitingnan natin sila para sila na rin ang makapagtapos ng pag-aaral ng ginagawa natin sa kanila.
So kaya laban lang mga kagala, mga ka-idol, mga kalod, saan man tayo naroon. So ang masasabi ko uli, uh, habang minamasdan ko ang sitwasyon nila, kasi ako bilang uh, rider din ako, sumasideline pagkatapos ng, ng after work. So bumabiyahe din ako para may pambaon din ng mga kids ko pag-uwi, at higit sa lahat, dyan na rin kumukuha ko sa aking uh, panggastusin na pang-araw-araw. Bagamat kapos man, oh, pero laban lang, at least kahit papaano, uh, meron tayong sideline. Sa mga ganitong sitwasyon mga ka-idol, uh, nararamdaman ko uh, napakahirap talaga ng buhay bilang delivery. Oo, so shout out dyan sa lahat ng mga delivery dyan. Uh, at saka kapwa, dalawa lang ang gulong uh, sa daan. Shout out sa atin at saludo ako sa, sa inyo lahat. Kaya anumang hirap mga ka-idol, laban lang basta't wala tayo nasasagasaan sa ating kapwa. Basta't ang ginagawa natin marangal para sa ating pamilya. So yan lang mga ka-idol masasabi ko sa kanila. Kaya naghanda ako sa kanila ng sorpresa na ika nga share the blessing kahit papaano ay nakakatulong ito sa kanila. So naghanda ako ng, ng kaya naghanda ako ng uh, ng abot aking makakaya ng dalawang crackers at saka noodles bawat isa sa kanila. So sa kanilang tatlo, tigi-isa sila. Kahit papano ay malaking bagay na ito sa kanila. So sa pagising nila ay meron na silang merienda. Kaya binalot ko ito sa tatlong plastic mga ka-idol. Yan. Nakabalot na. Uh, binalot ko isa-isa para sa kanila tatlo. Para pagkagising nila ay magulat sila at meron nag-share the blessing kahit papano. So yun nga, ito na yung tatlong balot. Tara, let's go. So ibibigay natin to sa kanila mga kagala. So ayun, nagpapahinga pa sila. So hindi nila akalain na, na meron silang sorpresa kahit papano. Ika nga, share the blessing. Ayan, nilapag ko yung isa dyan. Bawat sa kanila tatlo.
So yun lang mga ka-idol at naibigay ko na. Thank you at maraming salamat. Thanks for watching mga ka-idol, mga kagala.